Yo, what's up mga kalapatids? Welcome back to another video. So ayun, medyo masama yung pakiramdam natin guys, uh, mga kalapatids. So mabilis ang update lang sa mga kalapati natin. So pakita natin na uh, tapos yung mga plano natin at update sa kanila. So let's go. Ayun, update dito sa kalapati natin guys na bago linyada natin. So ayun, kakaitlog lang ng ikalawang itlog. So ayun, medyo may moist moist pa. Ayan. So kalawang itlog ngayon, anong oras na ba? twelve forty. So tanghali mitlog yung kalapate. So ito yung Terminator natin guys. Tapos ito yung Stitch. Tapos dito sa part na to. So ayan, bali tatlong itlog na dito yung pinasitter natin. Yung dalawang itlog nila, pagkatapos yung isa itlog ng isang kalapate. Si itlog ng cock na yon dahil uh, yung hen hindi pa kondisyon. Tapos yan. So try natin ilabas yung inakay dito. So kanina sana medyo mainit kaso masakit yung ulo ko dahil sa init eh. So kaya ilalabas natin muna. So sobrang laki to ng inakay na to. Check natin yung pakpak. Hindi pa pwede tumawalay. Yun, medyo durog yung poops. White light na kalapate. So ang layo. So dalawang checkered, blue check. Tapos uh, umanak na white light. Um, siguro sa hen na side to dahil uh, yung hen parang merong puti-puti na part eh. So ayan. Pagkatapos dito, iniba ko naman yung pares niya mga kalapatids, um, dahil yung hen medyo parang durog, um, parang bigla ang pumayat dahil um, so yun, um, iniba, ini, iniba natin yung pares dahil um, di kondisyon. So ito, kondisyon to ng hen na to. Baka mga ilang days siguro baka umitlog to dahil um, tagal na din ito nakapagpahinga. So ito hindi ko pa nasusubukan. Bala yung una niyang yung una niyang yun, pumapagaspas yung inakay natin. So maganda sana kung kanina kaso masakit yung ulo natin eh. Tapos ito, um, isang beses pa lang natin nasubukan, kaya lang yung unang toss natin sa inakay um, nawala, uh, mga kalawang toss dahil medyo dinirect natin at bata pa talaga. Tapos ito, uh, pinalitan ko din ng pares, di ko na pinares yung red bar. Nagmulting, uh, nagdudulo. So medyo kalbo yung leeg. So ito yung pinares ko. So ayan. Um, bali anak, uh, yan yung tatay niya, yung checkered. Tapos ito yung nanay niya. Ah, yung anak niya. So ayan, um, try natin kumuha ng ring tapos suksukan natin. Tapos dito, um, So yan, pinaliguan natin. So bali meron tayong gamot sa one eye cold na effective. So ayun, dahil um, so ayun yung hen pala. Um, medyo pumayat dahil medyo nagkasakit. So wala tayong paglalagyan. Kaya diyan ko na lang muna nilagay. Tapos uh, medyo na, medyo bad news dahil um, nalagasan tayo ng isa. Bali nagpa-train tayo kahapon. So ayan na, naka-uwi yung parang medyo native na kalapate. Pero siya pa yung palaging nauna. Kaya lang medyo delay. Tapos ito, um, yan, nag, nagdulugon. Nagdulugon. Tapos ito, nagdulugon din. Puro nagdulugon yung kan. Tapos yun, uh, gagamutin natin ngayon yan ng one eye ko, uh, pang one eye. So ito, nagamot na din. Kaya lang parang bumalik naman dahil um, kasabayan, da, kasabayan niya is may mga sakit. So ito, um, kunin natin to. So ipapakita ko sa inyo mga kalapatids yung gamot natin na ilang days lang nakuha talaga. Pero gagamutin natin para at least hindi na ma, hindi na tumagal yung, yung sakit. Tapos eh, ipapalabas natin yan para mainitan din sila. Yo, what's up mga kalapatids? So pwesto muna natin. Medyo sira yung tripod natin. So bibili tayo soon para maganda yung pagkuha ng, ng video natin. Wait lang, ayusin natin. So yun mga kalapatids, so bale ito yung ginamit natin gamot, yung Isor. Yan, medyo baliktad lang dahil um, naka front camera. So ito, mabibili ito sa butika. So nabili ko ng one eighty, medyo konti na nga lang. So yun ngayon, ipapatak natin dito para mawala. So three times, uh, tatlong araw lang, tapos two times a day, um, umaga hapon. So kanina pa sana, kaya lang masakit yung ulo natin mga kalapatids. Tapos papalabas natin to. Ah, ikukulong na lang para hindi na mahawaan, baka mahawaan yung isa. So ilalagay na natin. So ganun lang, ipapatak na natin. Pa, um, hindi ko na papakita siguro para hindi na tumagal. Yung mga kalapatids, nalagyan na natin. So ayan. Medyo yun. Medyo bangkain lang ito na kalapate. Yan o. So kunin ko na yung isang blue bar. Blue bar natin. So ito medyo maputla siya guys, mga kalapatids. Pero yun, busog na busog oh. Kasi kagaling na nito sa sakit. So lalagyan natin para at least makarecover din kaagad.
So, yan. Tapos na. So, kabilang mata na naman. So, ayan. Tapos na mga kalapatids. So, ilagay ko na doon. Oh, so, ayun pala mga kalapatids. Bali yung isa nating inakay, yung kulay, kulay brown na may one eye cold din. Um, sumalangit awa nung nakaraan. So, sayang na dahil um, nakas-, namatay. So, kahit masakitin, um, nalulungkot din tayo dahil namatay tayo ng kalapate. Pero yun, um, try natin ito ipalabas. So, ayan. Ito pala, ipakita natin tong kalapate to. Mga kalapatids, dati pala, parati nakapulang-pula yan, pero ngayon naka-recover na siya. Pero yan nga lang, parang bumalik naman. Dahil um, yung kulungan natin kasi may mga sakit ng ibon, so wala tayong paglalagyan. So yung medyo bad news na lang. So try natin yung palabas para maka-recover. Ah, makondisyon naman sila sa init. Ayan, so bali tatlo na lang. Apat, apat na ulit. Meron na tayo apat na flyer. So ayan. So ayun pala, nakalimutan natin. So patakan sana natin to. Yun, para at least mawala yung pangangati sa mata niya. Kasi ito yung inakay natin mga kalapatids. Pogi-pogi. Kaya lang ayoko talaga yung may mga kulay na puti sa pakpak dahil uh, mas mabilis sila masira compare sa mga solid color. Ayan, siguro hanggang dito ng video natin guys. Uh, kung nagustuhan nyo, paki-like, share, and subscribe. Ingat.